Iba na ang may alam. Kaya naman nananawagan si M'lang Municipal Epidemiology Surveillance Unit Nurse Coordinator Jake Escalon na huwag agad maniwala sa mga kumakalat na misinformation kaugnay sa MPOX. May mga fake news kasing naglipana online na sanhi para labis mabahala at magpanik ang publiko. Posibleng resulta nito, takot lumabas para maghanap buhay, magliban sa eskwela dahil sa takot nilang mahawaan. Patuloy ang kanilang monitoring at mabuti na lang at walang exposure sa kanilang lugar ang nagpositibo sa MPOX na pasyente na taga-Tulunan na katabi lang ng kanilang bayan. Pero hindi pa rin nila ibinababa ang kanilang kumpiyansa. Kaya tuloy ang monitoring nila sa mga ospital sa bayan kung may mga pasyenteng nagpapakita ng sintomas ng sakit. Nilinaw nito na magkaiba ang itsura ng chickenpox o bulutong. Sa kabila nito, kung may sintomas ng bulutong ay maaring ipasuri pa rin upang makasigurado. Ang kaibahan naman ng COVID nineteen ay airborne, habang ang monkeypox ay nakukuha sa skin-to-skin transmission. Panawagan nito na mag-ingat dahil inaabot ng dalawampu't isang araw o higit pa ang quarantine ng mga tinamaan ng sakit mula sa araw na nakita ang sintomas sa kanyang katawan. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.